Natunton ng mga militar ang isa sa umano'y pagawaan ng bomba ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF sa Maguindanao. Samantala, ipinahayag naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang Jr. na nais niyang ganap na mapuksa ang BIFF at Abu Sayyaf bago siya magretiro sa Hulyo ngayong taon. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Nakubkob ng 601st Infantry Brigade ng Philippine Army ang isang pagawaan ng improvised explosive devices ng BIFF habang tinutugis ang teroristang grupo sa Barangay Dasikil, Mamasapano kahapon. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Restituto Padilla Jr., isang nagngangalang Muhammad Ali Tambako ang nagmamay-ari ng kampo at protektor din umano ng teroristang si Basit Usman. Patuloy din ang pagkalap ng impormasyon ng militar sa mga ulat na kinakanlong din ng BIFF ang iba pang mga banyagang teroristang wanted sa pamahalaan.
They are still continuing to verify the presence of an Arab and five Indonesian nationals who are with the group of the BIFF.
Samantala, inatasan na ni General Catapang ang lahat ng mga field commander sa pagtugis sa mga miyembro ng BIFF at Abu Sayyaf Group. Simula pa ng nakalipas na linggo, nagsasagawa na ng kaliwat kanang opensiba ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa Sulu, Maguindanao at iba pang karatig probinsya. Ayon kay General Catapang, nais niyang tuluyan ng mapuksa ang BIFF at ASG upang hindi na makapagsagawa pa ng mga karahasan at terorismo sa mga sibilyan bago siya magretiro sa Hulyo ng taong kasalukuyan.
Yun na ho ang layunin nata ni Chief of Staff na ma-reduce sila sa isang insignificant force na hindi na magiging malaking problema ng mga komunidad sa lugar na to.
Subalit pinaalalahanan din ng general ang mga militar na hindi dapat magkaroon ng anumang collateral damage o casualty at pagkasira ng mga ari-arian ng mga sibilyan sa pagpuksa sa dalawang grupo na maaaring tumagal ng 6 na buwan. Samantala, base sa pinakahuling ulat ng AFP, 24 na Abu Sayyaf Group members ang nasawi sa patuloy na operasyon ng mga tropa ng pamahalaan sa Sulu. Under validation din ng AFP ang ulat na napaslang ang 3 Tausug lieutenants ng teroristang si Usman sa ginawang operasyon ng 601st Infantry Brigade ng Philippine Army laban sa BIFF. Umaapela naman ang AFP sa mga sibilyan na makipagtulungan sa mga militar sa pagbibigay ng karampatang impormasyon upang maging matagumpay ang pagtugis at tuluyan ng masupil ang mga grupong pinanggagalingan ng kaguluhan sa Mindanao. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.